Ikaw ba, Tristan? Kasi di ba yung tatay mo napaka-traditional. So sobrang traditional niya is kahit yung mga lumang presidente, ina-idolize niya.
Oh, pare, ano sa kanya? Well, medyo nagbago ng ihip ng hangin sa tatay ko eh.
Ah, wow.
Pare, sinabi nga niya sa kapatid ko,
Sige, sige. Teka, teka, bigyan mo ng background muna. Ano bang oh.
eh kasi pare, yung tatay ko, solid ano tatay ko, BBM.
Mm.
Okay.
Solid BBM tatay ko. Sinisend ako lang lagi na ng mga link tungkol sa yung mga propaganda.
Oo.
Pero hindi ko naman pinapanood eh. Pero sinisend lang niya, thumbs up lang ako lagi.
Mga training videos. Mga training videos.
Parang gano'n.
<laughs> Thumbs up.
<laughs>
Gano'n kalaki yung pinakamalaking size ng thumbs up? Di ba gumagano yun? Tapos nanginginig pa.
Tapos recent,
Mga ano, mga 5 seconds hinold yung thumbs up button.
<laughs> Oo. Gaganon. <laughs>
Yung puputok-putok pa, yung di ba pag hindi mo binitawan, pumuputok yun, di ba?
yung pumuputok.
Oo.
Tapos di kasama niya yung kapatid ko.
<laughs>
Sabi niya sa kapatid ko, dapat umalis na kayo dito sa Pilipinas. Wala nang pag-asa dito. Dati kasi lagi niya sinasabi, golden age na nga eh, ganito, ganito eh.
Oh. Oo. Excited na.
Bigla niya sinabi, wala na talagang pag-asa yung Pilipinas, yung presidente natin, blah, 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 blah.
Mm.
So, marami <laughs> siya sinasabi na, dati yun, pag sinasabi ko lagi na, ano kami, gusto namin pink eh. Nagagalit yung tatay ko sa akin dati. So, medyo outspoken siya pagdating sa politika eh. Yun ang napansin ko yung sa mga boomers eh, sa mga naunang batch ate. Outspoken pagdating sa politika.
Okay.
Pero ano nagpabago sa kanya? Ano yung turning point?
Ang tinanong ko, sabi niya, under daw kasi si BBM sa asawa eh. First gentleman daw talaga yung posisyon nun, hindi naman daw ano eh.
So sino na sinusuportahan ng tatay mo ngayon?
Wala. Si Doc Willie.
Ah.
<laughs>
<laughs> Si Doc Willie. <laughs>
Yun yung sinasabi.
Yan ang isang ano, yan ang isang tawag dito. Alam mo ng surefire hit na boomer ka. Pag nanonood ka ng YouTube, subscribe sa YouTube channel ni Doc Willie.
Oy,
Pag tinitake mo yung medical advice ni Doc Willie.
Oh, pare.
Ay, Doc
muntik na ako mag-click na sa
Sabi ko nga.
Willie ba?
channel ni Doc Willie ah.
Doc Willie ba?
<laughs>
Doc Willie yung pangalan nun?
Oh, Doc Willie Ong.
Ayun, Doc Willie. Kasi ano, hindi ako bilib dun eh, kay Doc Willie.
Pare, yan yung bagong idol ng tatay ko.
Sa pagbigay ng medical advice.
Oh, yun yung parang ano dati eh, hindi siya basta may ginawa siyang, may in-advise siya dati na medyo hindi nagkasundo yung mga tao sa medical field eh.
Baka sa COVID yan.
Sa COVID nga yata yun.
<laughs>
Yun, isang sign yun na boomer ka kung ano, nakikinig ka.
Hindi ka naniniwala na may COVID.
Uy, kung di ka rin naniniwala na may COVID. Pero ano ba yun? Exclusive ba sa pagiging boomer yun? O medyo hindi ka lang talaga nakikinig ng scientific facts?
Feeling ko both yata. Ay hindi, feeling ko yung scientific facts. May mga iba kasing Meron ka ding ibang boomer na masyadong ano, masyadong naniniwala sa mga, ano yung paborito mo ngang panoorin, Tristan?
Bold.
Pare sa mga <clears throat> conspiracy.
YouPorn, di ba?
Ayun, mga conspiracy theory.
Pare, mabilis maniwala sa conspiracy.
Ah, yun ba yung porn search term ni Tristan Ting?
<laughs>
Conspiracy theory.
O pare, totoo yan yung mga ano, yung mga pag nakita nila na yung lalo na yung tungkol sa history na makita mo mga nakapost sa Facebook, o makita mo mga nagsishare niyan, yung mga matatanda.
Hmm. Yung mga matatanda nga eh.
Oo. Tsaka yung ano, kasi go, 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 go.
Tas, tsaka, yung ano din, yung napapansin ko din, yung mga matatanda, kung ano-ano din pag-share sa Facebook. May mga minsan may nakita akong ano, pinsan ko ah. Ang sama eh yung pinsan ko,
Ilan taon na yung pinsan mo?
voting age na siya.
So kung voting age, so ibig sabihin ba nun yung kasi hindi pa rin natin na-define kung pagiging boomer is a bad thing eh. So ang isi-share lang ba natin puro bad stuff na ginagawa ng boomer o
Hindi naman, magsimula muna tayo sa ano, sa bad stuff, tas may redemption arc sa huli.
may redemption arc?
Redemption towards the end, yan.
Oo.
Pero kasi kung teka lang, teka lang, teka lang, para lang mailusot mo lang na maayos yan.
Oh. Teka, tapusin mo rin ano, yung sige. Oh.
Kasi kung sasabihin mo na pinsan mo na voting age, does that mean na it doesn't really you don't really have to be technically a boomer to be a boomer? Nagigets mo?
Oh, pero kasi yung nag-comment kasi ano eh, tinawag niyang tito eh.
Okay. Sige. O, tuloy mo na, tuloy mo na.
Ayun. So yung pinsan ko nag-post ng ano, ng picture, naka two-piece yata or basta kita yata, sexy yata yung post niya.
Okay.
Tapos yung ano, yung may isang matanda na nag-post do sa picture niya na, uy, ano, malaki ka na pala. Kilala pala ako ng mami mo. Ako pala si Tito XYZ. Yon. Sabi, ay, opo Tito, ano. Tapos sinabi niya kung ilang taon na siya. Tapos parang doon siya nakipagchikahan doon sa mismong ano, mismong
Ay,
Sa comment section.
picture.
nagchat-chat sa comments.
Oh, nag-chat sa comments. Like, oh,
Oh, teka, pag nakikipag-chat ka sa comment section, boomer ka na.
boomer ka na.
Automatic, automatic, lagyan mo na ng one line yung boomer card mo.
Tapos oo, tsaka kapag nag-chat ka sa mga ano, na yung mga tipo kang panimula mo na, uy, dalaga ka na pala. Medyo <laughs> hindi ka lang boomer, parang boomer plus. <laughs>
Hindi, siguro depende sa ano, depende naman sa tono mo. Kasi putik, nahiya naman ako. Di ba tatandaan mo yung opening billboard natin dati? Yan ang linya natin.
Oo, pero yun, tayo nag-uusap nun eh. Ito, kausap mo talaga na ano eh, na
Yung ba yung naliligo na naman si Ellen?
Oo.
Dalaga.
<laughs>
Saka di ba nga yung paboritong linya natin dati, dalaga ng anak mo, Aling Pasing.
<laughs>
So boomer yun. Sa bagay, character lang naman yun, di ba?
Oo, character yun, character yun.
Quote and quote character.
Character lang yun.
Okay.
Eh pare, ako may dadagdag ako, yung mga boomer. Ito pare, nangyari sa totoo talaga. Tito ko.
Hmm.
Nagulat ako
<laughs> Basta pag sinabi mong tito, medyo masama to ah.
pare, yung sa Facebook, ano niya, stories.
Hmm.
Ano, nag-share ng mga bold. Yung mga nakalabas suso.
Baka na-hack yun.
<laughs> Baka na-hack naman.
Minessage yung asawa niya.
Ikaw naman, masyado ka namang
Na-hack yan.
So, minessage
mapanghusga sa tito mo.
<laughs>
yung asawa niya.
Itatago natin sa anong pangalan yung tito mo.
Wag na, wag na.
Romy. <laughs> Tito Romy.
Itatago nga sa anong pangalan eh. Anong pangalan mo itatago?
Wag, wag kasi ang napaka-generic lahat eh. Pagka sinabi kong may pangalan na sinabi, eh, pwedeng yun eh.
Eh di Tito Boy na lang.
O, Tito Boy na lang.
<laughs> Para generic.
O pwede, hindi, may Tito Boy kasi ko pero patay na.
Tito Boy.
<laughs> Hindi, ano, Tito Romy, Tito Romy.
<laughs> Lahat naman tayo may Tito Boy. <laughs>
Oh,
May
Ah, Tito Romy.
yan.
Tito Romy rin ako pero patay na din. <laughs> Tangina.
<laughs>
Di, pero yun nga.
Teka, nag-iisip pa ako ng pangalan. Kailangan yung tito mo.
Napaka-generic.
So ano, yan, Tito Narsing yan.
Tito Narsing.
Wala akong Tito na. So, sa Tito Narsing, nakita ko nag-share siya ng ano, pare, ng lagi yun, may parang mga bold sa story.
Ng bold. Kaya lang, yung bold ba niya may description sa taas, yung video niya? Oh.
Hindi ko alam eh, pero nakikita kasi, di ba pag sa Facebook, nagbukas ka, makita mo kaagad yung thumbnail ng stories. Hindi ko
Oh.
Oo.
binubuksan kasi natatakot ako. So malamang, feeling ko, ano, may na-click yun, pare.
Virus yun. Oo, oh, na-click.
Click yun ng mga bold. Tapos, ginawa, yung nag-auto-share.
Alam ko na! Alam ko na kung ano pangalan ng tito mo.
<laughs>
Tito Robin ba yan?
<laughs> Kag.
O parang, pare, parang ganun.
May lumalabas na lang na bold sa timeline.
Parang,
Tito Robin yan! Di mo ba sinabi Tito Robin yung pangalan ng tito mo?
yun, yung may mga ganun, pare. Tapos sasabihin, hindi ako nagtitingin ng ganyan.
Sabi,
Sasabihin, hindi ako nagtitingin ng ganyan, ano, nahack yan. Ganun laging sasabihin.
Eh baka naman kasi nahack talaga.
Tapos,
Ikaw talaga.
pero may nag-comment sa ano sa <laughs> chat sa
meron pare,
Oo.
Facebook, Tito P na lang daw. <laughs>
<laughs>
Salamat, Louie Lim. <laughs>
pakitag. Pero yun nga, so ganun nga, tapos,
Gago. Uy, shoutout tayo kay ano, shoutout tayo kay Tito PK talaga.
Ay, Tito P.
Oh.
<laughs>
<laughs>
di yun nga, di nakita ko ganun. Tapos nakikita ko siya, nagko-comment siya sa mga picture ng mga sexy.
Anong comment niya?
Putya.
You are so beautiful.
Teka, dito natin uhusgahan. Ano yung comment sa sexy?
<laughs> Pare,
Mukha bang personalized na sabi ni Patrick Santiago, <laughs> Tito Hans daw ba yung pangalan ng tito mo?
<laughs> Yung hands ba yung Z ba o S?
Mali pala. Hindi Tito Hans. Tito Master Hans. <laughs>
<laughs>
<laughs> So, pare, makita mo nagko-comment, "You are so beautiful, my love." Mga ganun, pare.
Hindi pa, teka, hindi siya ano?
Sa mga sexy.
<laughs>
Hindi siya pirated? Ay, hindi ba siya hack? Ganon?
Hindi. Tapos, ito pa. Parang every month, iba-iba yung Facebook account niya.
<laughs>
Every month, nakakatanggap ako ng FB request sa kanya.
Siya ba yun?
Tas same profile pic.
Same person. Tas same profile pic.
<laughs>
So nagtataka ako, tinatanong ko na yung tita ko, sabi ko, ba't po ano, ganun si tito, ano, bago-bago ko ng Facebook. Sabi na ng asawa niya, huwag mo na ngang i-add yan, nakakahiya.
Na naman yung
<laughs> Teka, ano yung sinasabi ni St.
<laughs>
Peter Funeral Homes, mahilig manood ng cold bantutan, kaya nadali ng ganyan. Ano ba yung cold bantutan?
Malamang alam ni St.
Baliktarin mo
Peter yan, pare.
Wait.
yung cold. <chuckles> Yung first letter ng
Ah.
Ah, okay.
cold tsaka bantu.
Akala ko website yan po.
Ng mga boomer 'to, eh. <laughs>
<laughs> Galing ni St. Peter Funeral Homes, ha.
Pero ito, sabi ni Santi, oh, ang boomer daw, ang profile pic ng mga boomers, yung selfie na low angle tapos uploaded <laughs> 6 to 7 times. May alam ako ganyan. Paulit-ulit yung profile picture.
Pare, nakaganyan, parang nakaganito yun.
Oo, yan, yan, yan.
Yeah.
Yan, ganyan, di ba?
Top.
Para dun sa mga nakikinig, buksan niyo yung camera niyo, i-selfie mode niyo. Tapos habang naka-selfie mode, ilagay niyo sa may titi niyo.
<laughs>
Kung babae kayo, ilagay niyo sa may pempem niyo. Tapos yung sapat lang para, tapos sumilip kayo. Yeah, yan, sumisilip ka.
<laughs>
Ayan, yan.
Yeah.
Yung kita lang yung butas ng ilong.
<laughs>
Tapos i-snap mo yan mga 3 beses, upload mo ng 6 na beses. Yan, automatic.
Yeah, yun yung profile picture.
Ayan. Yan yung POV ng ano, <laughs> ng bata 'pag nakatingin sa'yo.
Oh.
<laughs>
Meron pa isang boomer na profile pic sa Facebook.
Ano yun?
Yung ano, alam mo yung, eto dito ako nagki-cringe talaga na sobra eh. Natatandaan mo yung nauso na Facebook layout? Yung si Ivana Alawi saka yung kapatid niya na kumakain ng ice cream. Inedit out yung ice cream, pinagharap ng ano, nang magkaharap yung si Ivana Alawi saka yung kapatid niya. Tapos isisiksik nila yung picture nila sa gitna.
Putang ina, napaka-creepy naman nun.
Exactly, kasi putik minor de edad yun eh.
Pero may gumagawa nun?
Meron!
Ano yan? Ano yung Google search term? Di ko makita puro ano eh.
Hindi, filter siya eh.
Ah, filter siya.
Oo. Ang masakit niya doon, minor de edad. Minor de edad.
Ah, oh, yung kapatid niya.
Pero kung boomer sila, paano silang marunong mag-edit?
Hindi, yung filter lang na madali lang yun sa camera.
Pero lang.
Madali lang yun eh, sa filter.
Ah.
Palibasa, boomer ka na, hindi mo alam. <laughs>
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 Yun yung ano, typical boomer na profile pic. Yan, madaming ganyan. Tapos, si Tito Master. <laughs>
<laughs> Si Tito Master Hanz. <chuckles>
Huwag na huwag tuloy ha, hanggang Master na.
Ay, wala naman si Tito Master na lang.
Tito Master.
Oo. Tapos, ano pa ba yung mga boomer things na ayan, yung mga DP daw, display picture na may border. May border na bulaklak pag babae.
Oy guys, DP yan ah. Hindi yung isang DP na alam nyo.
Dick pic, dick pic. Uy, teka, shoutout nga pala kay ano, si Enzo Gresos nagpadala ng 100 stars.
<laughs> Oo, kanina pa nagpapadala yan, oy.
Oh. Si Sig Caspian Ayoha na 99.
Salamat, Enzo.
Yan. Thank you sa mga nagpa...
Tsaka si Rodnick Zorilla.
Rodnick Zorilla. Yeah. Ay, to. Maganda yung shinare ni Rodnick ha. Yung madalas mag-share ng duwende para daw magkapera.
Ay, oo.
Bukod doon sa duwende, bukod ba doon sa duwende, yung may picture ng madaming pera, share this.
Oh, yan yung ano eh. Yan yung boomer na ano ng chain mail.
Share this. Oh. Oo, chainmail pare. Pucha. Natatandaan ko dati, old school, meron talaga nagpapadala ng chainmail, di ba?
Oo, sa email, oo. Tsaka sa text.
Hindi.
Hindi, yung sulat.
Sulat talaga dati, meron.
Nung high school tayo.
Ah, seryoso? As in, ano, snail mail na chain mail?
Snail mail na chainmail, meron.
Meron.
Pucha.
Isipin mo yung hassle pag ikaw yung nakakuha nun sa pucha naman, oh. Pupunta pa <laughs> ako sa
Pupunta sa office. <laughs>
Oo, sasabihin mamamatay yung, may mamamatay pagka hindi mo i-forward, mga ganun.
post office para bumili ng ano, sobre, oh. Hassle yan. Kaya pag ganyan, sigurado pag kunwari ngayon ginawa sa akin yan, pinadala na ako nung snail mail na ano. Puta, away yan, pre, away.
<laughs>
Putang ina, gago ka. Hmm.
<chuckles> Alam mo ba kung saan yung ano, yung post office nyo? Kasi sa amin, hindi ko alam kung saan eh.
<laughs> Dito sa Bulacan, hindi. Sa Malabon, kanto namin sa kanto. Eto, to. Maganda tong sabi ni Andrea Nicole Ebonite. Yung magpo-post ng, nag-i-amen daw dun sa mga post ng mga santo or prayer. Pag nakakita kayo may picture ng santo, post
Oo.
Ay, oo.
amen to show your love for Jesus. Tapos magpo-post amen.
O kaya ano,
Pero alam mo, basura yung ugali ng tao na yon.
kapag kunyari, para sa mga may sakit sa ano, sa mga inyong relatives, type amen para gumaling sila.
Para gumaling.
Yeah.
Pero hindi nila alam kaya may ganun eh para tumaas yung engagement to sa mga post nila.
Uy, nagpadala na naman si Caspian Ayona ng 50 stars ha. Kinakarir niya ng sobra.
Oo, yun. Thank you, ah.
Pustahan tayo pre. Hindi na magpapadala yan ng ano. Hindi na magpapadala ulit yan.
Oo nga, kaya tingnan natin.
Oh.
Lalo si Enzo, feeling ko di na magpapadala yan.
<laughs>
<coughs>
Tingin ko mag-ano yan, magpe-Patreon yan sa 30-40.
Si Tinte, pare kita mo, Nagpapayabangan na yung mga nakikinig sa atin ngayon.
<laughs>
Tintin Sago nagpadala ng 100 stars. May
Na naman?
Oh, pare, sabi.
tingin ko pare may tatalo dyan, magpapadala ng panibagong ano, mas mataas.
Tingin ko ang next na magpapadala dyan si Santi Pulido eh.
Oo, Santi Pulido. Eto, to. Yung cliffhanger na post, tas pag-click mo, diretso Shopee. Yun yung mga nagpo-post na mga boomer.
Ay, oo, putang ina, ba't nga ganun? Lagi akong biktima nung ganyan.
<laughs>
Kasi boomer ka!
Ha?
<laughs> Kasi boomer ka na nga!
Pag kiniklik ko, napupunta sa Shopee.
<laughs>
Inisip ko, ano ba yung, inisip ko tuloy, tangina, baka mamaya nagpo-post na yung Facebook ko ng mga bold ah.
Ng bold ka. Tapos binabalikan mo yung wall mo.
Kasi,
Kasi,
o kaya ginagawa ko, binabalikan ko talaga yung wall ko.
ulul Tristan Ting. Hindi kasi Robin Padilla, huwag kang magpalusot ng ganyan. <laughs>
<laughs>
Kasi mo kung gaano katanga si Robin Padilla nung nandun siya sa Senate, tumirit ng, alam mo, pag nagbabrowse ka sa Facebook, lalabas na lang bigla na bold, magagalit sa akin si Mariel.
Kasi minsan pag kiniklik ko, ina kagago.
Puta gina, alam mo ba yung algorithm, gago?
Pero pare, babasahin ko yung ano, yung chat sa Zoom natin.
Algorithm yun eh.
Sige.
Sabi ni Tito F, ang mga bali Tito F, boomer yan Tito ah. Wag yung tinype mo.
<laughs> Ay,
Wag boner.
<laughs> Wag boner.
Tito F, iba po yung boner, Tito F, saka sa boomer, ah. Yung boner po, tigas titi po yun.
<laughs> Madali,
Yung boomer po, di po tinitigasan ng titi yun. <laughs>
ayun yung boomer daw sa kanila, ano, madali maka-appreciate ng beauty. Tapos ano, pag nakakita daw ng magandang babae, lalapitan at tatanungin, "Iha, ang ganda mo, kaninong anak ka ba?"
Pare, ganyan yung tatay ko nung nandito.
Sino nilalapitan?
Pag nakakita ng mga Aussie,
Oh.
pupunta dito, lalapitan, makikipag-usap.
Yet,
Yung mga sexy.
tapos, ano yung ano?
Tatanungin niya kasi yung, kasi marami dito nagwo-walking the dog eh, na mga magaganda tsaka sexy.
Oo. Oo.
Gagawin niya, nagsasadya niya, lagi siyang naglalakad pagka oras na ng mga dog walk time na ng mga chicks dito.
Biglang lumalabas pa ng bahay niyo. <chuckles>
Lalabas bigla yung airpods ko.
Oo.
Tapos gagawin niya, makikipag-usap dun sa mga ano, what breed is the dog, blah, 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 blah. Tapos gagawin niya, pipicturean niya, sabihin niya, can I take a picture of the dog? Pero pinipicture niya yung babae.
Tapos saka <laughs> Ang galing ng tatay mo, ah.
Tapos sinisend niya dun sa mga kapitbahay namin sa Tandang Sora.
<laughs> Meron din ba silang GC na ano, mga <laughs> kabatch niya? <chuckles>
Gago.
Pre, ito, yung isa sa mga nakikita ko lagi na post, yung tawag dito, yung magkikwento ng mahabang mahaba sa Facebook.
Kung paano sila kabait at kung paano nila tinulungan yung ibang tao at kung paano
Kaya si Willie Villarame ba yan? Si Willie ba yan?
Willie, sabihin mo muna ulit yung pangalan.
Villarame. Villarame? <laughs> Kaya type ko nga.
<laughs>
<laughs>
Willie Dasubit.
Willie Revillame pala. Villarame tuloy.
Tangina, ano.
<laughs> Revillame. Oh.
Sabihin mo ulit, game. Oh, ulitin.
Willie Revillame.
Oo.
Si Willie Revillame ba yan? Yung nagpo-post na yan.
Hindi. Pero madami ako nakikita ganun. Magpo-post yan ng ang dami-dami ko nang naitulong sa inyo, blah, blah, blah.
Pero pagdating ng ako naman yung nangangailangan.
Pero, oh. So parang ako minsan nagaganyan ako eh. So technically, ano ba yan? Dumarating ba yan ng certain point ng buhay mo na automatic nagsiswitch yung pagiging boomer mo?
Yung matampuhin ka na, no?
Oo, matampuhin pa.
Pare, ganyan din ako eh.
Kaya nga madalas nga Tristan, tinatawagan kita para to know that you're appreciated.
Oo, tangina, tinawagan mo ko kanina eh.
<laughs>
Ano eh. Oo, pare, totoo yan. Yung bigla ka nagiging matampuhin na parang para sa mga walang kwentang bagay. Pag naisip mo, ano pala, wala lang, parang hindi mo naman pwede mo naman baliwalain eh.
Kailangan magtampo.
Baka sensitive mo lang. Tsaka hindi pare, ito pa, idadagdag ko na parang ano ng boomer. Kasi di ba ngayon uso yung mga may anxiety.
Oo.
Nung panahon natin, nung mga bata tayo, pag nagkaka-anxiety tayo, ang sasabihin lang sa atin, ano eh,
Magdasal ka kasi.
pagdasal ka kasi, di ka kasi nagdadasal.
Oo.
Yun yung sasabihin ng mga boomer sa atin eh. Kaya tayo, hindi tayo na ano eh.
Hindi, di ba nga nabiktima dati niyan si ano? Nabiktima dati niyan si Joey De Leon.
Oh, siya yung nagsabi. Parang kulang ba sa palo? Yun ba yung sabi nila? Or kulang sa
Hindi, yung ano, sa
Ay, hindi, yung depression.
depression.
depression yun, sa depression.
Oo.
Pero ang maganda naman doon sa nangyari na yun, nung na-call out siya, eventually nag-sorry kaagad siya kasi naturuan siya ng mga anak niya eh.
Sorry naman siya.
Which is good naman.
Yun.
Kaya may teachable moment pa rin naman yung mga boomers. Pero pare, ito, share ko lang naman sa, dahil nagkwento si Tristan ng ano, tungkol sa tatay niya.
Mm.
Siyempre, hindi po pwedeng wala din ako kwento tungkol sa tatay ko. Pare, doon sa tatay ko naman, kung nasa man siya, ano, napaka-racist niya. Ang tawag niya sa mga Indiano, teka lang, ano pangalan nung ano, sa, <clears throat> doon sa Big Bang?
Mm.
Si Raj, si Rajesh.
Mm.
Lahat ng Indiano, tawag niya Raj. So iniisip ko, ganun ba talaga yung mga ano, mga matanda?
<laughs>
Parang nagiging racist na sila pag nasa ibang bansa na sila.